Ngayong araw nga ay niluto ko na ang torillos na isdang nabili namin ni ate. Lulutuin ko din sana ang tilapia pero naisipan ko na wag ko nang isabay ang tilapia at sa susunod na araw na lang. So bali dalawa lang ang niluto ko kasi binigyan ko rin si ate ng dalawang piraso kasi gusto niya rin daw subukan na makapagluto ng ganitong klaseng isda. So first time kong magluto nito at eto na nga sabi ko isi-sweet and sour ko. At yan na, habang niluluto ko ito o piniprito ko ito, nagre-ready din ako ng pang-detox ko. At ayan na, luto na nga ang ating torillos. At syempre, ginisa ko na din ang ating pang sweet and sour. Nilagyan ko lang ito ng sibuyas at ng gulay na sayote at carrots at aking tinimplahan. So ayan na, nilagyan ko na ng tubig at syempre, nilagyan ko na ito ng iba pang mga pampakulay para maging sweet and sour. <laughs> Naglagay pala ako dito ng tomato sauce, ng ketchup, at saka ng tomato paste. At syempre, para medyo may uh, asim at saka tamis, nilagyan ko rin ito ng pineapple tidbits. At syempre, naglagay din ako ng pipino at hinalo-halo ko na. At upang ito ay lumapot, gumawa ako ng slurry, nagtunaw ako ng cornstarch at inilagay ko dito. Ayan na, minix, mix, mix or minekos-mekos ko na itong lahat. At ayan na, tinikman ko na. At syempre, kulang ang lasa, dinagdagan natin ng asin. Nang mga oras pa lang ito ay wala si tatay, nasa school na, kaya si Kuya Mikel ang aking kasama. So syempre, ako ang tumikim. <laughs> At pinatikim ko na rin kay Kuya Mikel. So ayan, malapit nang maluto ang ating sauce na sweet and sour para ilagay natin sa ating prito. Dinagdagan ko na pala ito kasi plano kong gumawa ng meatballs. At syempre, para sa ating beef, masarap din itong pang sauce. Kaya dinagdagan ko na ang ating sweet and sour sauce. At eto na nga, niready ko na ang ating pagkain sa hapag. At alam nyo kung sino ang kakain nito? Since nasa trabaho si tatay at late ko nang naluto ito, kasi ang kinain ni tatay ay yung pares kaninang umaga, si Kuya Mikel ang ating tagatikim at kakain ng niluto ni nanay. So that's all for today. Thank you for watching. Bye! See you next time!